Uh, nice to see you.
Hello. Ay, Inglesera man sila.
Nice to see you in person, Ma'am Brenda.
Thank you. Bye. Take care.
Bye.
Yan sila guys, mga gwapa. Gwapa ko?
Uy, post me ah.
Thank you. Thank you, Baby Shark. Andun sila. Ah, man ni David. Yeah, Tod. Doon na pala i-box to. Saman. Thank you. Guys, pila bayaran, Jack? Pila? Kanina nasa twenty-four K pero hindi pa siya tapos.
One, two, three, smile. Thank you po.
Thank you.
Kasi buntis.
Ako.
Ah.
Shout out daw akong ate, Regine.
Sana paglabas niyan kamukha ko. Wow, mukhang ayaw mo ah. <laughs> Thank you. Hi, Miss Regine. Woo! Bogbilat. Hey, bro. Hindi ko. Ayaw ko. Excuse me na sa mga lalaki diha. Kung dili ka, dili ko. Kung gusto nimo matilawan ang akong kalami, try now. Pero kung gusto gid nimo nga matilawan ang mas lami, try this. <laughs>
Sa isa lang. Apil, may mama na ko na.
Ako sa ra. Uy, tayo ka mga busy kang tao. Apas. Piling gwapa kay ba?
Thank you.
Tara ka jiga. Eh, up tara. Hello. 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 My God, kinahanglan na ako mag-charge. Wala na eh. Battery. Ayan. Tatlo. Para siyang eel. Kuha mo siya, mura ka ng ba. Ah, uh, pata daw. Kasi gusto ni Amo.
Pambulalo.
So, bulalo.
Bulalo. Oh, asa mang color ana?
Kana kana may unod na po'y kanang sana.
Sige, asa daw Jit?
Oh, sa man.
Bulalo.
Na may kuan daan. May kabibat. Nay bon maro. Hello. Aman kang. Dito naman na area ay mga stock para sa araw-araw. Eggs.
Excuse me, hindi ako nakikipag-usap pag hindi maganda. Kasi ayaw ko ng mga uglies. Yan naman ay olive oil. Wow, social. Ay, Tabasco.
Mayos, mayonnaise daw.
Mayonnaise. Kung hindi mo makita yung mga messages mo, lalong-lalo na sa mga importanteng bagay, hanapin mo lang sa spam.
Ano ba?
Mga sinungaling.
Ang sinungaling, hindi yan nagsisinungaling. Oo.
Hello, S N R. Saan yung Nori? Na yung Nori ninyo? two two two.
I-try sa rin. Ano?
Thank you. Saan ang ngalan?
Brown sugar, made in Poland.
Ha?
Mukati, kanang Mukati na ka ba?
Hadi ay.
Ah! Mukati.
Alam nyo, pinakaayaw ko talaga sa mga tao, yung mga malalandi. Alam nyo kung bakit? Kasi sila ay mga
Mukati.
mukate.
<laughs> Very good. Ah, tissue, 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 tissue.
<laughs>
Tissue, dili. Sa akong uniform, ipahid.
Init ng yawa. <laughs> Sa manuwi, kaigan mo ka.
Pag mukati ka, di ba, manginit ka. Ah, mo na siya.
Aray! Mukate! Ah. Kung ako mukate, ikaw.
Manginit. Sa kape, kape.
Mukha. Mo. Mukha mo. Init lagi, oy.
Init na rin eh.
Yawa ka, biktima ako nimo.
Wala, gipatriti ko mukati.
Alam mo siya.
Ay, mang postcard.
I love it.
Ay, mang postcard.
Meron siyang something like mapait-pait na gusto mo talaga sa isang kape.
Sa Mukati.
Mmm. Kung mukha kang kuya, dito ka sa Mukate. Eh! Okay, wale. Bye. Kaya na ninyo na ang Mukate. Hindi kami pwede mag-ano eh. Baka magalitan ako eh. Hi! <laughs> Tara na. Bye! Thank you so much. Have you seen my mansion?
Brenda
Very beautiful ang aking mansion. Kaya mayaman ako. <laughs> Kanla sa akin. Gwapa ko?
Oh, gwapa kayo, gwapa kayo ka, Brenda.
Kayo.
Ah, uh, you should check your eyes. Charot lang. Thank you. Ah, mga bagbilat. Ma'am,
Ano
pwede kaya imong duulan akong naku nakita mo ko dito di ko ganahan parang sa nina nako. Pwede duulan nimo siya na pala duulan lang dito na kanang awa daw dinhi kay di siya ganahan nga nakay nasa parek sa nina.
Kisabot?
Nara ko, nara ko tudlo na ako nakadress ba parang sa nina manggod. Okay ra, duulan nimo.
Asa asa diya, ma'am?
Ito ah.
Patawag. <laughs> Patawag siya, ah. Ayoko ng ganyan. May pareho kami. Magbabayad na kami.
Magkano kaya?
Magkano kaya? Hulaan mo ang resibo.
Laan?
Hello, Papa.
Papa ko?
Papa.
Sinungaling taga sa S N R.
Yeah, ang ganda mo.
Thank you. Alam mo, binabalik-balikan talaga ako ng lalaki na uh, crush ko. Kasi alam mo, nung may nangyari sa amin, sabi talaga sa akin, ang sarap-sarap mo. Bakit? Kasi skip eh. So, expected ng bossing namin is nasa one hundred thousand yung babayaran niya. Pero nagulat siya sa dami ng binili namin. Ayan, ito pa sa likod. Ang babayaran namin ay fifty.
Ha?
fifty.
fifty-three kalapat.
Kalapad.
Akala niya one hundred kalapat?
Akala niya wala din kalapat.
Akala niya one hundred kalapat. Kasi expect siya four hundred thousand babayaran niya.
Ito lahat.
two hundred two?
Ang bayaran ay two hundred two thousand. Ah, two hundred two di ay. So nasa mga pila ka lapad na siya?
In, kalimahon.
five. fifty.
fifty ra lagi.
fifty kalapad.
Kalimahon ang dagway ni Inday.
fifty-three.
fifty kalapad.
Kalimahon ang dagway ni Inday.
So pagawas na kami dito guys. Ang bagong rules pala ng S N R ay upat lang pwede sa isa ka card. Tatlo. Tatlo lang pwede. So, thank you so much, N N R, S N R. Yes. Charan. Madam, mainit. Pangit yung balat mo ngayon, madam, na may discoloration, no? May pag, ay, kang, kung wala kita sa ako kanina, magkulbaan ka, no? Doon lang ka sa guard.
Ay, kabato kasi panaw ko ay. Dili kulang guard sa
Di, gipangita ay, tamjud ka. Asa ka dapit, napag ano ko nakita nung kunimo. Grabe, yung tigtuyok, asa na bakang, uy.
Iuna ang mga solid bread. Di ba? Mga gahi.
Training po ni Britney as katulong. Kasi baka ma-promote siya sa Japan. Ayan po. Makikita niyo po, hindi po ako tumutulong ha. Kasi sila lang po. Kasi nagbi-video kasi ako eh. Pero pag pinatay ko na itong video na to, syempre tutulong na ako. Kailangan ko na mabuo ang... Hi! Sure. Hi.
Dugay na kayo ni ba? twenty twenty pa ni ba?
Asa na? Motovlog?
Sa man din na oh.
Boys. Ako, di man ako. Hoy, dili man ako. Abi niya ako.
Ano ito?
Pisti. <laughs> Bullshit man day ko.
Ay, si Kwan. Si Shamsi man ito no.
<laughs> Yawa ka.
Ay, Madam Brenda.
Bullshit man day ka.
Bullshit man ito Shamsi. <laughs> Salamat.
Ayan, so tapos na kaming mag-grocery. So, hakot! Bilisan nyo dyan! Oh, picture, sige, go, lapit na kayo. Bilisan nyo! Ay! Ang init.
Uy, wala yung picture.
Okay. Bilisan nyo, Jigjag. Ang tagal nyo naman.
Wala pa, wala magkasama.
Bilisan nyo, Jig. Ang tagal nyo.
Ay, sorry, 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 ma'am.
Mag-ano siya, mag-ano.
Ayan po aking mga yaya. Bilisan nyo naman, Yaya Britney. Grabe naman kayo. Ayan si Yaya Jigjag. Ayan. Bilisan nyo. Ang init na oh. Yung, yung katawan ko naiinitan niya. Yung, yung kutis ko naiinitan na. Ayan po, si Yaya Brenda, si Yaya Jigjag, yan si Yaya Britney.
Tabang di ka dili, sige ka kuan vlog vlog diha. Abi nimo kuan. Way tinabangan.
Ito na nga.
Dako na nimong lawas.
Iuli na dito, ma'am.
<laughs> Ay!
Wa ka. Ay, ay dito man na ito.
O, di raman.
Uy.
Ara.
Diyan lang. This way.
Tuman.